Para naman sa ating pabaong Pampa-Good Night, ko talaga oh, ibang pamasko ang ginawa ng mga seminarista mula po sa Tagaytay.
Oy, mismong sa misa sila sumayaw para makalikom ng donasyon.
Akala ko naman talagang sayaw. <laughs> Sila mga seminarista ng San Pablo Theological Formation House. Sa kantang Kampana ng Simbahan, nagpakita sila ng moves sa Simbang Gabi sa Makati. Paraan nila ito ng paghingi ng donasyon para sa renovation ng kanilang seminaryo.
Kinaaliwan ng netizen sa mga kumakanta at sumasayaw na seminarista. Pati nga ang Can't Buy Me Love casts gumawa ng parody dyan. Kita sa TikTok video ang pagsayaw nina Nova Villa, Maris Racal at Anthony Jennings.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.